Ako nalilitsyon ako. Eh, may mga stable na yung trabaho nila.
Open naman kasi ang Dubai.
Oo, maganda din lang. Maganda.
Yan lang hindi natin na, yan lang hindi natin.
So, kasama ko si Papang and si Mamang. Tapos may nagtinda ng mga shorts. Look at this. Maganda siya. Tsaka ito, duster. Salamat din po, Mami. Ayan. So, we are here. Papunta kami sa Robinsons. And uh, i-check ko yung PhilHealth ko. Yung S S S daw, malayo pa siya. So, uh, baka sa Monday kami pumunta kasi hindi naman dito yung kuhaan ng S S S. So, nandito kami sa mall. It's a shopping mall. So, I'm with Mamang and Papang. Look at this mall. Grabe. So, Kong Hei Fat Choy. Dahil Kong Hei Fat Choy, daan tayo dito sa ano, Gate of Heaven. Meron siyang Gate of Heaven. Mamaya na ako dadaan. Ang ganda dito, girl. Ang ganda dito. Tama. Grabe. It's beautiful. Look, I've got my Boston cream and Bavarian and this, uh, this one, look, masarap. And that's for Mamang and lovely people. So, and this is my coffee. So, masarap. Ang taba ko, day. Sobrang taba ko. As in, it's not a joke. Love it. Bye-bye!
So, tapos na ang araw for today's video. And, uh, pakita ko yung bumili kami ng hose. Kasi kawawa naman yung hose na pandilig ni Papang. Look at this. Ayan. Bumili kami ng magandang hose. So, ilang taon din namin napakinabangan yung hose na yon. And, um, kawawa siya kasi gula-gulanit na yung itsura niya. So now, dumaan din kami sa isang, meron ako nakitang isang jeep. Alam mo naman, I'm a fan of honor type jeepney. Yung hindi lowered, yung hindi stainless, yung mas older version ng honor type jeepney, yung medyo mapayat na nakatindig, hindi lowered. Ayoko ng lowered. So yun talaga yung gusto kong sasakyan, honor type jeep. Meron yung kapitbahay na ganon, honor type jeep, maganda. Pero ayaw kasi ng asawa ko na bumili ako ng sasakyan. Tapos may nakita ako, ang ganda-ganda. Ito, Jimny. It's from Suzuki. Tapos yung nakita kong ganito na Jimny na Suzuki na three-door. Kasi dalawang klase yun, isang three-door, isang five-door. Pero gusto ko yung three-door lang kasi maganda siya tsaka ang kisig ng itsura. Tapos yung nakita kong color, yung nakita kong color is black. So maganda, ang ganda-ganda talaga. Kaya lang, pangarap lang siya. Parang hindi siya matutupad, day. Good morning, sweetness. So, nagpapaputol ako ng puno kasi look at that. Ah, nakasangga na siya sa wire. Hindi na ito mapuputol ni Papang. So, pinuputol nila. Yan. So, that's how they do it. Yun. Yan sila yan. So, yan. Putulin nila yan. Na basta sa sangga sa wire. That's Mama. Ayan. Tapos ayan sila. So, this is it. Pansit.
Look, nandito ako sa La Penque. Ito yung palengke dito sa malapit sa barangay. And look at this. It's karinderya. Oh my God. Look. Oh my God. Look at that. Oh. Grabe, look. Oh, shit. May liempo. Oh, the guy.
Tignan muna natin kung magkano sukli.
Oh my God, adobo. And oy. Fuck, igado.
Kano te? Kare-kare, tsaka chicken curry.
And meron puto. Tsaka ganyan. Oh my God, banana cue. Ano? Oh my God. Bibili ako pang.
Ah, bibili ka?
Oo. Gusto ko yan, yung igado. Ay, ano, itong pata. Tapos,
Isa niyan, tig-isa.
ito, one, two. Magkano isang order?
seventy-five po.
Yan. One, two, three. Tsaka yung talong.
Four.
Four.